So ayan mga boss, magpapalit tayo ng ano, uh, shock ng Honda Air Blade. So ito yung stock shock niyan. Tapos ito naman yung ipapalit natin. So yan. Levenger. Levenger ba to, G? So yan yung ano, ipapalit na shock. Magkano to, G? Ha?
three thirty millimeter yan nga.
three thirty millimeter. Tapos itong shock,
Stock ko naman three thirty.
three thirty talaga. Ah, same lang pala. So same lang sila ng ano, ng sukat. Tapos ito pang N MAX, N MAX no? So yan. Unahin natin yung bandang kabila kasi dito sa part na to, uh, hindi siya makukuha. So yan, kailangan magbaklas tayo ng ano, ng tambucho. Eh mainit pa yung makina kaya unahin muna natin yung kabila mga boss. So yan.
one zero.
one zero. Natin. Ano lang, huwag tumama rito.
Ah, okay. Lapad pala niyan.
Dapat. <laughs> Pero nga lang.
Eh, wala man lang nakuha ang maayos. <laughs>
Ngayon, maayos na.
Eh, alam ko nagbibilang yun eh. Putik, paano naging ganun yun? Swak. Yeah.
Hmm.
Walang kulay ah, puti. Ha?
Laki ng
Ayan na, nagpit naman siya.
Ay mo na?
Sagad na. <laughs> Washer ata.
Saan tayo stock?
Ha? Malapad yung ano niya. <laughs> Lapit ko itong malutong. <laughs> Ah, hindi magawa ng papa mo. <laughs> Ako gagawa. Kinakat mo naman to, di ba ya?
Oo. Nasaan yung isa?
Hindi, wala.
Ay. Hintay pa tayo.
Isa lang yun?
Ha?
Isa lang.
Mamaya mo na. Luwag ah. Luwag lang.
Hindi ko pinapahigpitan yan.
Ha?
Hindi ko masyado pinapaano. Hindi ba malalaglagan?
Ha?
Hindi ako malalaglagan, ah.
Hindi. Nakatornilyo pa yan.
Ito ata hindi natatanggal yan niya.
Ito?
Oo.
Ano na yun? Bakit?
Phoenix. Ah, hindi. Sadyang dumikit na. Okay din naman. Bili na kaya ang gold bolts na ganyan habang nakakalas pa. Lapit ko ata masyado.
Saan na di?
Hmm?
Ano ka na?
Hati tayo! Hingi pa piso. Ano nga bibilhin mo? Tama. Tama, tama. Tara, hati tayo. Uy, pasok! Tama, tama. Ulo, ba't nadadagit mo yun, lo? Pasok. Lo, baba, ulo!
Nandiyan isa.
Ayan.
Sa taas ba yan? Sa baba?
Saan?
Lo, ikaw nagparonda niyan, lo? Ikaw nagparonda lang yan, lo?
Swak naman. Ano lagyan mo? Dalawa? Hindi. Ah, dalawa na rin. Pogi. Ang may-ari. Pew, pew. Ang likot ko mag-video.
Ha?
Ang likot ko mag-video.
Kailangan siya mag ano yun, no?
Sinasagad dapat.
Hindi ba magalaw?
Ha? Sana. Hindi naman siya nasa loob.
Yan, naka, naka-play yan ah. Baka mamaya magloko na naman pagdating sa'yo. <laughs> Gantong ganto yun eh. Nakikita ko yung number, nagbibilang eh. Tapos nakatutok sa'yo. Ah, pause ko. Ulitin mo nga.
Yan! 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 Matthew! Halika!
Goods. Shoutout sa bebe ko.
Yan mga boss, nakabit na natin. Tapos ang nangyari lang, nagbaklas tayo ng tambucho para matanggal natin tong tornilyo na to, para maikabit natin yung uh, shock na yan. So yan. Shopee. May part nga na mahina dun eh. So yan mga boss, check natin yung ano, yung mini driving light. Ilaw mo nga, G. Bali umilaw dito yung ano na lang, yung white. Tapos yung isa uh, hindi na talaga gumagana. Check na lang natin mga boss kung sa wiring lang siya. Okay. So ito na mga boss yung ano, yung mini driving light na ayaw gumana. So ito yung naging problema niya. Tanggal yung negative. Ang gagawin natin, hihinangin natin yung mga boss. So yan. So yan, okay na mga boss. Di ko na na ano na uh, pakita sa inyo kung paano natin hininang. Pero yun nga lang, hininang lang naman natin yan. Okay. So ito na mga boss. Okay na yung kanina dito na hindi gumagana yung left and right kasi negative yung wala sa kanya. So natanggal yung negative niya. Tapos ito, yellow naman. Check din natin to mga boss kung may natanggal ding wire do sa loob. Eh ano mga G? Start mo nga. Eh ano mga, pailawin mo.
Okay lang? Okay lang yan?
Hmm, sige. So yan, ano lang talaga siya. Uh, white lang. Check din natin yan mga boss. Okay.
Dahil butas-butas pa yun?
Hello, Mama Junior! Ako! Hindi sa akin, hindi sa akin to. Akin yan eh. Sa kanya yan.